Hello guys. So yan. Gagawa na naman kami ngayon ng kubba guys.
Pray mo na lang po ako na sana makatapos po ako ng pag-aaral.
Yan. Magiging ganito na siya guys, yung kubba namin. Prepare na kami for Ramadan again. Tapos na kami kahapon.
This is the second day. <laughs>
Second day namin itong gumawa. Kahapon ginawa namin yung burgol. Ngayon, kubba. Kubba patatas.
Kub, kub.
Yan guys. Madali lang siyang gawin guys. <laughs>
Madali nga. <laughs> Madali tingnan. <laughs>
Madali lang gawin. Matrabaho. <laughs>
Madali lang siya gawin kaso lang mahirap i-shoot.
Oo. See guys, tingnan lang, tingnan nyo lang yung ating paggawa.
Ah, konti.
Yan lang.
Hirap, mahirap, mahirap. Itong pinakamahirap sa ginagawa, pinag, pinapagawa ni Tanda. Kapagawan niya na ako ng sambusa, basta wag lang talagang kubba. Nahihirapan ako pag kubba.
Yan guys.
Kasi an, bakit mahirap? Ayaw niya kasi malaki.
Hmm.
Ayaw niya maliit. Ayaw niya naman ng ibang form. Basta kung ano yung tinuro niya sa'yo, yun na yun.
Yan lang guys.
Diba?
You want perfect, yani?
Yes.
Ano ba?
Ayaw niya ng ano.
Sino kakain pa dito?
Kain ka na.
Kain na kape?
Yan guys. So,
Dapat nga kumain muna tayo, di ba?
Kaya nga, kain na muna tayo.
yan na siya. And then, lagyan natin ng laham.
Medyo pa ako, medyo maliit tong ano ko.
Ka nagkape ka na, te?
Meat ito siya guys.
Yes.
Ginawa namin.
Magtitinda ako kape. Sino magkakape dyan? Hindi kayo magkakape?
Yeah.
Tingnan mo. <laughs>
Wala. Busy ako sandali. Hindi muna magkakape.
Nagbago alaala.
Ano gusto niya? Indomie? You want Indomie?
Pwede.
Lalagyan mo na naman ng hindi makakain.
Ano ka ba? Wala namang... Meron kang...
Sili.
May sili naman. Tapos, para i-ano natin dito. Prito ko. Diba? I'm cooking Indomie.
Yan guys.
Ito yung mga pagkain nila guys. Number one talagang nasa mesa nila. Tuwing Ramadan. Diba? Number one na pagkain ng mga Arabo. Ito na guys. Ah, malaki yung sa akin. Malaki siya.
Hmm. Bawasan mo dito, dito mo kuhanan.
Kaya nga eh.
Pag malaki.
Eh, dapat ano lang to, yung dalawa,
Timit mo lang.
ano yung gagawa.
Hmm? Dalawa lang.
Mm.
Si Tanda, pangatlo. Hindi ko na to ibigay ko ng timbang. Tapos, ang ganyanin mo siya ng tubig oh, para maging plain.
Mm. Hindi na ako ng tubig.
Layo.
Yan guys.